Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Ciao! Another day, another vlog na naman tayo. Araw-araw na lang tayong nagba-vlog. Sumamba po ako kahapon, Wednesday, kasama ko sina Ate Seni at Ka Jerome. Alam nyo mga kalabs, excited lagi ako kapag sumasamba. Kasi dito ko nakakausap si Ama, ang Panginoong Diyos, at si Jesu Kristo. Dito ko sinasabi ang problema ko. Iniiyak ko sa Kanya. Si Ama lang ang nasasabihan ko kapag may problema ako. Kaya excited ako tuwing dumarating ang Miyerkules, Huwebes, Sabado at Linggo. Sumasamba ako ng dalawang araw. May nag-message sa akin kung mararam- mararamdaman mo ang isang tao raw sa'yo or sa kanya. Ayun, magulo, no? Ulitin ko po ha. Kung mararamdaman mo ang isang tao kung para sa'yo or sa kanya. Yun! Alam nyo mga kalabs, naniniwala ko kapag nasa isang sitwasyon ka na ang hirap-hirap lumigaya. Bakit parang kahit anong gawin ko, hindi kami okay? Bakit kahit anong gawin ko, ibang-iba yung pakiramdam? Parang ang bigat-bigat? Oo, parang ang bigat-bigat. Alam nyo kapag ganyan daw yung pakiramdam, it means hindi siya para sa'yo. Kasi kapag natagpuan mo na yung tamang tao para sa'yo, magiging magaan lahat. Though, may pagdadaanan din kayo, syempre, hindi naman perfect. Mararamdaman mo kung para sa'yo talaga ang isang tao.
Alam nyo, naniniwala ako kapag nasa isang sitwasyon ka, yung hirap na hirap yung feelings mo, bakit ang hirap? Mararamdaman mo kung para sa iyo talaga ang isang tao. Though, yung hindi daw kasi okay, hindi daw tayo all out. A big no. Hindi ako naniniwala dyan. Kapag mahal ko, mahal ko. Walang pero-pero. Walang kasi-kasi. Pag mahal, ibibigay yan ng buo sa'yo. Mararamdaman mo kung sa'yo talaga ang isang tao. Pag mahal ka, ibibigay niya ng buo sa'yo. I hope nagustuhan nyo ang advice ko tungkol sa pag-ibig. Very good! Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye!